Oops. Uy. Yun. Uy. Strike. Oops. Yun. Kagat mga master. Kagat. Uy, yun. Strike. Fish on. Oh, yari. <laughs> Try muna natin dito. Yan. Dito na tayo mag first cast. Hagis tayo mga master. Lakas ng agos. Yung target natin palagi rito. Yung kalakasan ng agos sa pa-high tide. Oops. Umiikot na yung lure ah. Hagis ulit. Yan ang mga ibon. Naninibad na mga dilis. Kanina pagdating namin dito merong nagto-trolling. Mga nagto-trolling. Maaga pa lang nandito na sila. Sana may mapakagatin tayo na kawan. Ay ito mga master. Labasan na. Labasan na. Uy! Huli tayo. Huli tayo ng hagis. Hagis lang ng hagis. Ah, uh, titsempohan din natin yan ngayon. Nandito na naman, no? Nandito na sana. O yun. Strike lang. Strike lang mga master. O yun, kagat. Iba yung napakagat natin. Balo pala. <laughs> Ayun, no? Matamling-tamling pa. Huwag mo lang puputulin. Balo yung napakagat natin. Grabe yung labas ng kawan, no? Iba yung napakagat natin. Huwag lang mapuputol. Kakabit lang natin ang lure. Bagong-bago pa. Oops. Chill ka lang. Uy.
Ah. Ayun mga master. Malaking balo. Malaking balo. Ang isda natin. Yun no. Ayos. Pwede naman sa balo. Hawakan lang natin. Ayun. Malaking balo mga master. O yun no. Panalo yung size ng balo na to. Gasgas niya yung nagasgasan na niya yung leader line. Buti na lang hindi na puruhan. Tsaka asintado yung tama ng hook oh. Ayos. Kala ko yung mga naninibad na yung nadali natin, yung kawan. Hindi ko lang alam kung anong kawan yun mga master. Pero sulit naman yung kumagat. Ayan. Malaking balo. Uy, strike! Uy, strike mga master. Strike! Magulat naman ang strike na yun. Uy. Oops. Gulat ako sa strike niya mga master. Bigla-bigla na lang. Balagbag ata. Balagbagan. Balagbag yun, tama. Ano? May gilid. O yun, no? Magulat yung strike niya. Uy. Ayun. Ayos mga master. Laki-laki dito. <laughs> Ali. Malaking orange spotted trevally mga master. Kung napakagat natin. Oops. Yes, sintado yung tama oh. Lakas din niya humila. Nakabalagbag mga master. Yun oh. Ganda ng tama ng hook. Malaki-laki to mga master. Yun oh. Lapad-lapad.
Niilalim pa niya eh. Yung hatak niya. Pailalim. Buti na lang walang mga gaanong bato dyan. Ayan mga master. Ayun no. <laughs> Nagilid, pumasok na mga master. Pumasok na. Naninibad. Yun, strike. Opo, sayang. Sayang mga master oh. Pumasok na dito sa may bato. Mga naninibad. Opo. Di pa napuruhan. Ano naman sa gilid? Uy, yun. Yun, napakagat mga master. Napakagat. Uy. Talakitok. Yari. <laughs> Napakagat mga master. Itok. Oops. Pasok yung hook sa bunganga niya eh. Ayan mga master. Talakitok. Sa gilid lang. <laughs> Ayan, napakagat natin. Talakitok. Kaya mga master, nahuli natin sa pwesto rito. Dalawang talakitok sa isang balo. Ayan. Lipat tayo sa kabila. Wala nang strike dito. Medyo maalon lang kumpara sa pwesto natin kanina. Yung spot dito. Nagis tayo. Sana may maglabas hindi nakawan dito. Maganda yung agos. So ayan mga master, nagpalit tayo ng lure. Harvest Minnow na kulay blue, blue sardine mga master. Tapos kulay itim yung likod. Yun no. Oops. Uy. Yun. Uy. Strike. Oops. Yun. Kagat mga master. Kagat. Pakagat. Kala ko na ano na eh. Na unhook. Kasi balik, binalikan pa niya. Oops. Uy.
Huwag mo nang dadalhin dyan. Umangat na kanina eh. Buti napakagat pa mga master. Yun no. Tulingan. Oops. Ayos. Saan pa natin? Ayun. Ayun mga master. Dali. Tulingan. Whew. Angat natin. Palit. Lure lang pala katapat mga master. Kanina pa yan padaan-daan. Ayaw kumagat. Ayan. Baka masyadong makin, ma, ano, sa paningin nila. Yung bulinaw kanina. Matingkad. Ayan. Tulingan. Mga isang kilo mahigit din mga master. Tulingan na to. Ayos. Bang ulit tayo. Kala ko na unhook na yun mga <laughs> master. Nakadalawang strike siya. Tapos umabante lang pala. Saktuhan. Kapal din ang kawan nila. Saka buti na lang matagal-tagal. Uy, ito na naman no. Matagal-tagal, matagal-tagal yung labas. Ay yung pailalim nila. Kaya nakahabol pa tayo ng hagis. Abang ulit tayo. Ayun, nasa kabila. Sa kabila mga master. Yun, kagat. Kagat. <laughs> Buti lumingon ako sa kabila. Andun na pala sila. Oops. Ah. Salsa-salsahin na natin para hindi na magili doon sa kabila. Kagat pa. Yun pa mga master oh. Kasama niya. Manhook. Ayan. Whew. Ayos. Ang dalawang tulingan natin. Ayos mga master. Buti napalingon pa tayo. Andun na pala sila sa kabila. Ayan, tanggalin lang natin. Hindi madugo na.
So ayan mga master, pangalawang tulingan natin. Abang ulit tayo hanggat active pa sila. Dito na naman mga master. Dito na naman. Oops. Wala kaagad. Uy, yun. Uy. Opo. <laughs> Iba yung nag-strike. Balo. Balo mga master. Tigas pa niya yung line. Uy. Nalubong. <laughs> Nalubong mga master. Nalubong. Uy. Uy. Oops. Nalubong niya yung lure. Uy. Malakas-lakas to ah. Malakas-lakas yung isa na to. Uy, na-unhook. Uy, dito pa. Mabante lang. Mabante na naman. Hindi siya magalaw. Ayun. Tulingan din. May gilid sa kabila. Na dyan. Na dyan sa kabila. Yun. Tinamaan pala sa batok mga master. Tinamaan sa batok. Ayun, no. Tinamaan sa may batok. Oops.
Ayan, no. Yari. <laughs> Ayos. Sakto sa paglapag ng lure natin. Kagat-kagad. Oy. Pang tatlong tulingan natin. Ayan mga master. Grabe. Ayos na tayo. Tatlong tulingan na tayo mga master. Ganda ng tama, oh. Pwersa lang siya. Dito na tamaan sa may ulo, may batok. Ayan. Saka mas ano siya, mas malaki sa una nating nahuli ng dalawa. Uy, strike. Yun. Uy. Oh, sayang. Yun, kagat mga master. Kagat. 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 Yari. Uy. Tulingan pa rin. Yun, no. Dali. Tulingan na naman. Tulingan na naman mga master. Ayun, no. Whew. Apat na tulingan natin. <laughs> Ayos na ayos. Oops, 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 oops. Tanggalin lang natin. Maganda ng tama ng hook natin ngayon mga master. Panay asintado. Ayun. Talagang sibad na sibad sila sa lure natin. Yun. Ang apat na tulingan. Yun, strike. Fish on. Oh, yari. <laughs> Kapul mga master. Yun, no. Yari. Oh.
Oops. So yun. Dali. Tulingan na naman. Oops. Ayun. Yari mga master. Tulingan. Yung bilang natin. Ayan. Dali ulit. Oops. Sige ka lang. Ayun, no? Oops. Yun mga master. Tulingan na naman. Pang limang tulingan natin. Ayun na mga master. <laughs> Gilid ng batuhan. Napalapit dito. Yun na. Oops. Ito po, sayang. Hindi tumuloy sa atin dito banda. Yun, kagat mga master. Kagat. Uy. Yun, yari. Oops. Yari. Mabol pa nga. Mabol pa ng kagat. Uy. Oops. Uy, matanggal na mga master. Matanggal na. Uy, yun. Dali pa. Akala ko hindi nakakakagat. Ayun, no. Dali pa ng tulingan. Ang layo ng pinanggalingan ng kawa nila. Andun sa unahan. Papunta rito sa atin mga master.
Grabe yung sibad nila. Akala ko hindi na babalik. Pakagat ulit. Ayan. Ang anim na tulingan natin. Ayos. Kaya mga master, lipat na tayo dun sa kabila. Balik na tayo ron. Doon na natin abangan yung kawan. Ayaw na lumapit banda rito. Doon na sila na ninibad. Yun, kagat mga master. Kagat. Kapul. Oops. Uy. May pwersa pa. Pan lang natin ang magandang pwesto. Yari. Yan mga master. Tulingan. Yun no. Yari. Pampitong tulingan natin mga master. Ayan. Ayos. Pabali ito yung mga sinusibad nila oh. Manamsi. So ayan mga master, batsi na tayo. Ayan, diyan na si Master Rin. Sundo natin. So mamaya tignan lang natin yung uh, isda natin dun sa bangka. Doon na natin pakita lahat ng huli natin mga master dahil uh, yung tatlong piraso na nahuli natin nung una nandun na kalagay sa bangka ni Master Rin. Ayan. Itong tulingan.
Ayun.
Ang pag-isa-gisa kayo na siguro.
Ayun. Dali mo rin boy daglo. Pero kaya kaduwa ko pa sa kabilog. Di lang sa kaya kita tambayan. Ayun. Nagluwa pa. Ang kasig. Ayan, yung mga isda na nahuli natin. Itong tulingan. Talakito kanina. Dalawang piraso. Tsaka itong isang balo. So, sulit din yung casting natin mga master. So paano, naka uh, rami rin tayo dito sa pangalawang spot natin na pinuntahan. So ayan mga master, maraming salamat sa inyong panonood at walang sawang pagsuporta sa ating channel. Hanggang sa susunod ulit natin na fishing adventure. Fish on!